Matatagpuan ang lungsod ng Jiangning sa hilagang kanluran ng mga lungsod ng Linhai at Tianhai. Isa itong masiglang lungsod sa ikalawang antas, na dating puno ng buhay at negosyo. Pumasok ang pangkat ng Eclipse sa lungsod gamit ang mga ninakaw na sasakyan, tumawid sa hangganan, at tinungo ang sentrong distrito ng Jiangning. Ang Jiangning Plaza, na minsang sentro ng kalakalan at komersyo, ay tila isang multong lugar sa katahimikan nito. Daan-daang bangkay ang nagkalat sa mga kalye, ang kanilang dugo'y nagyelo na tila pulang yelong bumabalot sa lupa. Ang buong kalsada ay pininturahan ng nakakakilabot na lilim ng pula. Sa unahan ng pangkat, isang lalaking nagngangalang Phoenix Yuan Ren ang naglakad ng walang pag-aalala sa dugong bumabalot sa lansangan. Nakasuksok ang kanyang mga kamay sa bulsa ng kulay abong bestida, habang mahinang pumipito ng isang masayang himig. Kailangan nating makahanap ng lugar na maraming supply, anya, na para bang ordinaryo lang ang sitwasyon. Magre-restock tayo, magpapahinga ng kaunti, at saka tutuloy sa susunod na lungsod. Mukhang Lingdu City ang susunod na destinasyon natin. Medyo nasa likuran ni Phoenix, sa kanyang kanan, naglakad si Jinguji Seiichiro. Hindi ayon sa plano ang mga nangyayari, sabi ni Jinguji na may kunot noo. Sa huling laban natin, hindi opisyal na puwersa ng mutant mula sa Jiangnan Headquarters ang humabol sa atin. Isang pribadong organisasyon lang sila. Makikita ang inis sa masamang tingin ni Jinguji. Nilipol na natin sila at nagpadala pa tayo ng mensahe, pero wala pa ring tugon mula sa Jiangnan Headquarters. Bahagyang bumaba ang kanyang boses, puno ng pagkadismaya. Isa lang ang ibig sabihin nito, handa pa rin silang lumaban sa atin hanggang sa huli. Tahimik na nakinig si Phoenix Yuan Ren sa mga hinaing ni Jinguji, ngunit unti-unting lumitaw ang isang ngiti sa kanyang mukha. Si Seiichiro Jinguji, na dating stock trader, ay may ugaling makita ang pinakamasamang sitwasyon sa lahat ng bagay. Mula nang magkakilala sila, puno na ng negatibong pananaw at pangitain ang tenga ni Phoenix mula kay Jinguji. Ngunit sa kabila ng kanyang pagiging pesimista, malaki ang naitulong ng mga payo ni Jinguji sa paglakas ng Eclipse Organization. Ibinuka ni Phoenix Yuan Ren ang kanyang mga braso at masiglang sinabi, "Jinguji, tama na ang pagiging negatibo. Lahat ay naaayon sa plano natin." Hinarap niya ang grupo at nagpatuloy, isang laban na lang at makikita ng Jiangnan Region kung gaano tayo kalakas. Hihinto rin sila sa paghabol sa atin. Sigurado akong may mga matatalinong tao rin sa kanila na makakakita nito. Tutal, hindi lang naman tayo ang problema nila ngayon. Bahagyang sumingkit ang mata ni Phoenix Yuan Ren. Parang nangyari na ito sa kanto. Noon sa kanto, nagkaroon ng matinding sagupaan ang Eclipse Organization laban sa makapangyarihang Izumo Group.
Ngunit ang mga pinuno ng Izumo, na karamihan ay dating opisyal ng gobyerno, ay inuuna ang kanilang sariling interes. Masyadong mataas ang magiging kapalit kung gugugulin nila ang lahat ng lakas para wasakin ang Eclipse. Maaaring iwan silang mahina at madaling atakihin ng iba pang grupo. Sa huli, pinili nilang hayaan ang Eclipse. Pero hindi ito kanto, buntong hininga ni Jinguji, halatang naiinis. Paano mo nasisiguro na pareho ang magiging reaksyon ng mga pinuno dito sa Jiangnan? Tumaas ang kilay ni Phoenix at ngumiti. Pare-pareho lang ang mga aroganteng nasa kapangyarihan, kahit saan mo sila dalhin. Natawa ang grupo sa kanilang karaniwang palitan ng salita, halatang sanay na sila sa ganitong usapan. Inayos ni Jinguji ang kanyang salamin. Kailangan nating tiyakin na ligtas ang lugar na ito, matigas na sabi niya. Isang malamig na liwanag ang dumaan sa kanyang mga mata. Walang dapat maiwang buhay sa loob ng 5 kilometro mula sa Jiangning Plaza. Sa Operations Center. Nagtipon ang lahat sa Operations Center, naghahanda para sa nalalapit na labanan. Pumasok sina Jiang Yi at ang kanyang mga kasamahan sa conference room, napansin sina Chen Xiaoxiao at Peng Li na nakaupo malapit sa kanila. Lumibot ang tingin ni Jiang Yi sa mga tao mula sa panlabas na lungsod. Halatang nag-usap-usap ang mga ito kahapon. Ngunit mahirap bumuo ng tiwala sa maikling panahon, at tila maluwag ang pagkakabigkis ng kanilang grupo. Gayunpaman, umaasa ang lahat na magkakaisa sila sa pagdating ng totoong laban. Dahil hindi naman sila ang pangunahing puwersa sa operasyong ito. Ilang sandali pa, pumasok sina Zhu Zheng at Deng Shentong. Ngunit may kakaiba kay Zhu Zheng ngayon. Maseryoso ang kanyang mukha na nagdulot ng kaba sa lahat. Sa halip na tanungin ang mga paghahanda, nagsalita si Zhu Zheng ng mabigat ang tono. May masamang balita ako, anya. Kanina madaling araw, iniwan ng puwersa ng Eclipse ang lungsod ng Linhai at dumiretso sa lungsod ng Jiangning. Tahimik ang buong silid. Biglang tumayo ang isang lalaki at malakas na pinalo ang mesa. Ukininam! Ano? Agad na nakilala ni Jiang Yi ang lalaking nagsalita, si Wu Shifang, pinuno ng isang organisasyon mula sa Jiangning. Kumusta ang kalagayan sa Jiangning City? Tanong ni Wu Shifang na puno ng pag-aalala. Malamang ay naroon pa ang kanyang pamilya at mga kaibigan, at hindi niya mapigilang mag-alala para sa kanila. Huwag kang magpanik, Wu Shifang, mahinahong sagot ni Zhu Zheng. Naabisuhan na namin ang mga tao sa Jiangning City. Sinabihan silang magtago at iwasan ang anumang kumprontasyon sa Eclipse. Sa ngayon, nasa Jiangning Plaza na ang puwersa ng Eclipse. Tulad ng inaasahan, nilipol nila ang lahat ng organisasyon sa lugar na iyon. Huminga ng malalim si Wu Shifang, pilit na pinapakalma ang sarili. Alam niyang kung targetin ang kanyang grupo, siya ang unang makakaalam. Ngunit hindi pa rin maalis ang kaba sa kanyang dibdib habang nananatili ang mga kaaway sa kanyang lungsod. May seryosong ekspresyon sa kanyang mukha nang magsalita si Wu Shifang kay Zhu Zheng. Commander Zhu, kailangan kong bumalik agad.
Kailangan kong matiyak na maayos ang lahat sa grupo ko. Bago pa makasagot si Zhu Zheng, lumapit ang kanyang sekretarya, si Lan Xincheng. Matigas at malamig ang tono ng kanyang boses. Wu Shifang, nauunawaan mo ba ang sitwasyon natin ngayon? Hindi ito ang tamang oras para kumilos ng padalos-dalos. Ang pinakamahalagang bagay ngayon ay makipagtulungan ka sa amin at mag-focus tayo sa pagpigil sa eclipse. Sandaling natigilan si Wu Shifang. Pero nag-aalala ako para sa kanilan. Ang pag-aalala ay hindi makakabago sa sitwasyon, madiing tugon ni Lan Xincheng. Sa tingin mo ba magagawa mong pigilan ang eclipse moon ng mag-isa? Nanahimik si Wu Shifang. Alam niyang tama si Lan Xincheng, ang magpakabayani ng mag-isa ay hindi makakatulong sa kahit sino. Nagsalita si Zhu Zheng na mahinahon ngunit matatag ang tono. Tama na, Xincheng. Naiintindihan ko ang pag-aalala ni Wu Shifang para sa kanyang mga tauhan. Bahagyang gumaan ang loob ni Wu Shifang matapos marinig ang mga salitang iyon. Tumingin siya ng may pasasalamat kay Zhu Zheng. Commander Zhu. Makinig ka ng mabuti, Wu Shifang. Kararating lang ng mga puwersa ng Eclipse sa Jiangning City. Hindi kalakihan ang bilang nila at imposibleng mawasak nila ang bawat grupo sa lungsod sa isang gabi lamang. Ngayong araw, magkakaroon tayo ng pagpupulong para tapusin ang ating estratehiya. Bukas ng umaga, kikilos tayo. Naipadala na natin ang mga babala sa lahat ng grupo sa Jiangning City. Sinabihan na silang magtago at iwasan ang anumang labanan sa Eclipse sa ngayon. Maging panatag ka, ginagawa namin ang lahat para matiyak ang kanilang kaligtasan. Matalas ang tingin ni Zhu Zheng habang pinagmamasdan ang buong silid. May malinaw na layunin ang mga puwersa ng Eclipse, patungo sila sa rehiyon ng Central Plains. Kung gusto nating pigilan sila, kailangan nating kumilos ngayon at talunin sila dito mismo, sa baybaying lugar. Hindi natin pwedeng hayaan na makausad pa ang mga mapanganib na mananakop na ito. Ngayon, simulan na natin ang huling pagpupulong para sa ating estratehiya. Nais kong marinig ang mga plano ng tatlong kapitan ng mga pangkat. Ibinaling ni Zhu Zheng ang kanyang pansin kay Jiang Yi. Jiang Yi, magsimula ka na. Biglang lumipat ang lahat ng tingin kay Jiang Yi. Malalim siyang huminga at dahan-dahang tumayo. Kung nais niyong marinig ang plano ko, ibabahagi ko ang ilang mahahalagang punto. Tumayo si Jiang Yi at ibinahagi ang mga pangunahing detalye mula sa kanilang diskusyon noong nakaraang araw. Alam niyang napakahalaga ng misyong ito at hindi siya pwedeng magkulang sa mga detalye, maliban na lamang sa kanyang mga natatanging kakayahan na nais niyang itago para sa kanyang sarili. Ang pinakamahalagang bagay, panimula ni Jiang Yi, ay maunawaan ang mga kakayahan ng bawat miyembro ng Eclipse Group. Kailangan nating tuklasin kung paano sila nakakakuha ng impormasyon at makahanap ng paraan para pigilan ito. Matapos ang kanyang maikling talumpati, muling umupo si Jiang Yi. Tahimik ang buong silid habang iniisip ng lahat ang kanyang sinabi. Pati si Ding Shentong ay nakasandal sa kanyang kamay, tila malalim ang iniisip.
Tumango si Zhu Zheng bilang tanda ng pagsang-ayon. Tama si Jiang Yi. Sa laban natin kontra Eclipse, ang impormasyon ang lahat. Sa ngayon, hindi natin alam kung paano sila nakakakuha ng kanilang mga datos, at iyon ang nagbibigay sa atin ng kaunting kahinaan. Ngunit tumaas ang kanyang tinig, puno ng kumpiyansa. Ngunit sa lahat ng ibang aspeto, tayo ang may kalamangan. Mas marami tayo, matibay ang ating supply lines, at mas moderno ang ating mga armas. Nakatawid ang kanyang mga braso sa kanyang dibdib, habang lumitaw ang isang kumpiyansang ngiti sa kanyang mukha. Ngunit ang pinakamahalagang bentahe natin ay ang ating firepower. Napatingin ang lahat kay Zhu Zheng, puno ng pag-usisa sa kanyang ibig sabihin. Agad na nagtanong si Yu Zhengyang, isang kinatawan mula sa Sichuan City, plano mo bang gumamit ng mga thermal weapons para sa tiyak na pag-atake? Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Rafi.